Hindi sapat na magbibitiw lang sa pwesto ang mga sangkot sa katiwalian, ayon po yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Giit pa ng Pangulo, hindi para sa pampulitikang interes ang pagbunyag niya sa maanomalyang flood control projects. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Ang Trillion Peso March nitong Setyembre na pagpapakita ng disgusto at galit ng mga Pilipino sa pangungurakot ng pondo para sa flood control projects, balak raw sundan ang isa pang malakihang protesta na ikinakasa sa Nobyembre. Pareho pa rin ang panawagan, panagutin at ikulong ang mga korap.
Any point to anything that we are doing unless we move the country forward.
Pero sa kanyang latest podcast, sinabi ng Pangulo na ang pananagutan at pagpaparusa hindi pwedeng madaliin at idaan sa gigil.
If we're, if, if we resigned ourselves to say the sins they committed are, are it's hard to swallow. I understand that, but if we, you know, we are a nation, uh, a people of laws. We have to follow the law. Otherwise, whatever we do is not legitimate. We know many of these people are not innocent.
Okay.
But if you're going to bring them to court, you must have a very strong case.
Sa nakalipas na mga linggo, sunod-sunod na mga pagbibitiw, kabilang si dating Public Works Secretary Manuel Bonoan. Nag-resign din ang pinsan ng Pangulo na si Martin Romualdez sa pagka-House Speaker at si dating House Appropriations Committee Chairman Zaldy Co sa pagkakongresista.
What we've heard are allegations.
Hindi anya porke nagbitiw ay absuelto na sa pananagutan kung mapatunayan.
Si ganyan, nagnakaw. Si ganyan. That's not enough. That's not enough. Uh, there is a great deal of damage, economic damage, actual damage to people's lives. I mean, very simple. A, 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 a lousy flood control project that collapsed during the flood that killed a family. I mean, how can you live with that? I can't live with it. So I won't live with it. So I, I will keep pushing.
Batid ng Pangulo na umaabot na sa kanyang mga kaalyadong investigasyon. Patunay anya na hindi ito para isulong ang interes sa pampulitika, kundi para tuldukan ang katiwaliang naging kalakaran umano ng mga nakaraang administrasyon.
I will continue to bring it up. If we resigned ourselves to saying that, okay, well, we can't do anything, you know, I only have six years. If you resign to yourself to that, that I can't do anything, you will not do anything.
Yeah.
And this is what we've seen over so many <laughs> past decades.
I know.
So I didn't want to be another, another one.
two hundred fifty-five billion pesos sa pondo na dapat sanay para sa flood control project sa twenty twenty-six ang pinalipat ng Pangulo sa iba't ibang departamento. Pero hindi naman daw ibig sabihin ay tuluyang ititigil ang infrastructure projects. Ibabalik din anya ang acceptance requirement kung saan kailangan munang inspeksyonin ng lokal na pamahalaan ang proyekto para iwas ghost o substandard na mga proyekto.
Sasabihin, eh, wala ka namang ebidensya, wala ka namang ipinakita, hindi mo sinulat yung bato, hindi mo We have to be
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.